Paano kung sabihin ko sa iyo na ang pinakadakilang espiritual na tagumpay ay hindi dumarating sa pamamagitan ng sigaw, kundi sa pamamagitan ng katahimikan, na ang pinakamakapangyarihang mga panalangin ay minsan yaong walang binibigkas na salita? Sa isang mundong nahuhumaling sa ingay, mga opinyon at walang katapusang mga panggambala, mayroong nakalimutang karunungan na nakatago sa buhay ni Jesus, isang sagradong gawain na maaring baguhin ang iyong pananampalataya, ang iyong mga relasyon at ang iyong panloob na kapayapaan. At ito'y nagsisimula sa isang bagay na napakasimple, ngunit napakaradikal, katahimikan. Hindi lamang nagsalita si Jesus na may kapangyarihan. Alam din niya kung kailan hindi dapat magsalita. Siya'y umurong, siya'y huminto. Pinili niya ang katahimikan kaysa sa pagtatalo. Sa mga sandaling ang mga tao'y naghahangad ng mga sagot, madalas piliin ni Jesus ang katahimikan. Bakit? Ang video na ito ay hindi lamang tungkol sa kawalan ng mga salita. Ito ay tungkol sa pagtuklas ng isang espiritual na kapangyarihan na kadalasang hindi pinapansin ng mga mananampalataya. Ang katahimikan ni Jesus ay hindi kahinaan. Ito'y kalakasan, isa itong banal na karunungan. Kung ikaw ay kailanman nakaramdam ng pagka-overwhelm, espiritual na pagkauhaw, o hindi makarinig sa tinig ng Diyos, manatili ka. Dahil ang ating tatalakayin ay maaaring siya mismong nawawalang bahagi sa iyong paglalakad kasama si Kristo. May isang nakatagong paanyaya sa mga ebanghelyo, isang panawagan na lumayo sa ingay at pumasok sa katahimikan kung saan pinakamalinaw na nagsasalita ang Diyos. At kapag naunawaan mo ito, kailanman ay hindi na muling magiging pareho ang iyong buhay. Ang banal na katahimikan ni Jesus. Kapag iniisip natin si Jesus, madalas nating naaalala ang kanyang mga himala, ang kanyang mga talinghaga, ang kanyang matatapang na salita sa mga Pariseo. Ngunit may isa pang panig sa kanya, isang bihira nating pag-usapan, ang tahimik na panig, ang mga sandaling walang salita. At ang mga sandaling iyon ay punong-puno ng malalim at banal na layunin. Sa Mateo Kabanata 4, nang si Jesus ay pinangunahan ng Espiritu sa ilang, ginugol niya ang 40 araw sa katahimikan. Walang mga tao, Walang pangangaral, walang himala, tanging kapayapaan, pag-iisa at ang Diyos. Ito ang simula ng kanyang ministeryo at ito'y nagsimula hindi sa pampublikong aksyon, kundi sa pribadong katahimikan. Bakit? Dahil bago nagsalita si Jesus sa mundo, nakinig muna siya sa Ama. Paulit-ulit sa mga ebanghelyo, nakikita natin ang ganitong ritmo. Pagkatapos ng mahabang araw ng pagpapagaling, pagtuturo at paglalakbay, umurong si Jesus. Sa Marcos Kabanata 1, talatang 35, sinasabi, napakaaga pa, madilim pa, bumangon si Jesus, lumabas sa bahay at nagtungo sa isang liblib na lugar upang manalangin. Hindi siya agad sumabak sa ingay ng araw. Una siyang pumasok sa katahimikan kasama ang Diyos. Hindi ito katamaran, hindi ito pagtakas, ito'y pagkakaayon. Sa Lucas Kabanata 5, talatang 16, makikita natin ang pattern na ito. Ngunit si Jesus ay madalas umurong sa mga ilang na lugar upang manalangin. Madalas. Hindi minsan, hindi paminsan-minsan, kundi madalas. Ginawang bahagi ni Jesus ng kanyang buhay ang katahimikan. Gumugol siya ng oras upang mapag-isa kasama ang Ama. At ang katahimikang iyon ay hindi hungkag. Ito ay puspos ng presensya. Bakit mahalaga ito sa atin ngayon? Dahil karamihan sa atin ay nalulunod sa ingay. Ang ugong ng telebisyon, ang walang katapusang pag-scroll sa social media, ang walang katapusang opinyon ng mga taong hindi naman tayo kilala, ang presyur na sumagot, tumugon, gumanap, at sa lahat ng ingay na iyon, nagtatanong tayo, bakit hindi ko marinig ang Diyos? Marahil dahil tumigil na tayong gawin ang ginagawa ni Jesus. Napalitan na natin ang kapayapaan ng labis na pagpapasigla. Napalitan na natin ang tahimik na pagtitiwala ng balisang pagsusumikap. Napalitan na natin ang banayad na bulong ng Espiritu ng malalakas na hiling ng mundo. Ngunit ibang-iba ang ipinakita ni Jesus. Ipinapakita niya sa atin na ang katahimikan ay hindi kawalan, ito'y paghahanda, ito'y pakikipag-ugnayan, ito'y kalakasan. Sa kanyang katahimikan, tumanggap si Jesus ng direksyon. Sa kanyang pag-iisa, nakuha niya ang kalinawan. Sa kanyang katahimikan, nahanap niya ang lakas upang harapin ang pagtataksil, maling paratang at maging ang kamatayan. Nang tumayo siya sa harap ni Pilato sa Mateo Kabanata 27 at siya'y maling inakusahan, hindi niya ipinagtanggol ang sarili. Sinasabi ng Biblia, ngunit hindi sumagot si Jesus kahit sa isang paratang sa labis na pagkamangha ng gobernador.
Isipin mo iyon, tumayo ng tahimik ang anak ng Diyos. Bakit? Dahil alam niya kung sino siya. Hindi niya kailangang patunayan ang anuman sa sinuman. Ang kanyang katahimikan ay hindi pagsuko, ito'y kapangyarihan. At ang parehong katahimikan kapag niyakap natin ay maaaring maging angkla ng ating mga kaluluwa. Kapag ang ingay ay naging bilangguan, namumuhay tayo sa pinakamaingay na henerasyon sa kasaysayan ng tao. Umiingay ang mga notifikasyon bago pa man tayo makadilat. Balita, opinyon, pagtatalo, libangan, lahat ito'y bumabaha sa ating isipan bago pa makahinga ang ating kaluluwa. Ang katahimikan na minsang banal ay halos hindi na matiis ng marami. Pinupuno natin ang bawat tahimik na sandali ng tunog na para bang dapat katakutan ng kapayapaan. Ngunit narito ang katotohanang ayaw sabihin ng marami. Ang tuloy-tuloy na ingay ay hindi inosente. Isa itong espiritual na labanan na nakatago. Dahil bawat tunog, bawat tinig, bawat piraso ng nilalaman na ating kinukonsumo ay hinuhubog ang ating isipan at puso. Hinihila tayo patungo sa takot, paghahambing, pagkaabala at pagkabalisa. At ang pinakamasaklap, nasanay na tayo ng husto na hindi na natin napapansin kung gaano na tayo nito ninanakawan. Ang ingay ay naging ating aliw, ating pagtakas, ating bisyo. Maraming mananampalataya ang nalulugmok sa pagkapagod, pagkalito at espiritual na pagkatuyot, hindi dahil hindi nila mahal ang Diyos, kundi dahil hindi na nila siya marinig. At hindi nila siya marinig dahil tinabunan na ng lakas ng mundo ang kanyang tinig. Isipin mo ito, ilang beses mong iniiwasan ang katahimikan dahil hindi ka komportable. Gaano kadalas mong kinukuha ang iyong telepono sa mismong sandali na maramdaman mong mag-isa ka? Gaano kadalas mong pinupuno ang espasyo ng musika, TV, mga podcast, anumang bagay para lamang takasan ang kapayapaan? Ang panganib ay hindi lang pagkaabala. Ito ay pagkaputol ng koneksyon. Napuputol tayo mula sa ating sarili, sa iba, at ang pinakadelikado, sa Diyos. Sapagkat ang Diyos ay hindi nakikipagkumpetensya sa ingay, siya'y bumubulong, at kung masyadong maingay ang ating buhay, tuluyan natin siyang mamimiss. Natutunan ito ni Elias sa Unang Mga Hari, Kabanata 19. Siya'y pagod, natatakot at nagtago sa isang kuweba. At sinabi ng Diyos sa kanya na tumayo sa bundok dahil siya'y daraan. Dumating ang isang malakas na hangin, ngunit ang Panginoon ay wala sa hangin.
Pagkatapos ay lumindol, ngunit ang Panginoon ay wala sa lindol. Pagkatapos ay apoy, ngunit ang Panginoon ay wala sa apoy. At pagkatapos ng apoy ay dumating ang isang banayad na bulong. Doon naroon ang Diyos, sa bulong. At ang tanong na dapat nating itanong sa ating sarili ay ito: paano natin maririnig ang bulong kung palagi namang sumisigaw ang ating buhay? Ang tunggalian ay hindi lamang nasa labas, nasa loob din natin, kaguluhang panloob, rumaragas ang mga iniisip, pagsisisi, pag-aalala, ang walang katapusang ingay sa isipan na nagpupuyat sa atin sa gabi. At gayon paman, sa gitna ng bagyong iyon, inaanyayahan tayo ni Jesus sa kapayapaan. Ngunit ang kapayapaan ay hindi matatagpuan sa lakas ng tunog. Ito'y natatagpuan sa katahimikan. Sinasabi sa Awit 46, talatang 10, "Tumahimik kayo at kilalanin ninyo na ako ang Diyos." Hindi iyon mungkahi, isa itong utos, at ito'y may kasamang pangako. Kapag tayo'y tumahimik, nagsisimula nating makilala siya, hindi lamang sa isip, kundi sa puso. Ngunit kailangan nating piliin ito. Hindi na automatiko ang katahimikan sa ating buhay. Kailangang ipaglaban ito, ingatan, bantayan. Sapagkat sa katahimikang iyon, naaalala natin kung sino tayo at mas mahalaga, kung sino ang Diyos. Paglakad sa katahimikan ni Jesus. Paano kung ang katahimikan ni Jesus ay hindi lamang isang personal na gawi, kundi isang espiritual na estratehiya na iniwan niya upang sundan natin? Sa mga ebanghelyo, hindi kailanman nagmamadali si Jesus. Siya'y kumikilos ng mabagal, may layunin. Umuurong siya kapag nagmamadali ang mundo. Humihinto siya kapag pinipilit ng iba, nakikinig siya bago magsalita. At kapag siya ay nagsalita, ang kanyang mga salita ay may dalang walang hanggang bigat, sapagkat ito'y isinilang sa katahimikan. Hindi ito aksidente. Isa itong malalim na espiritual na realidad. Ipinapakita ni Jesus na ang katahimikan ay hindi pagtakas mula sa buhay, kundi mas malalim na pagpasok sa buhay. Hindi ito kawalan, ito ay pagkakaayon. At kung nais nating lumakad gaya ng kanyang paglakad, kailangan nating matutunang yakapin ang katahimikan na kanyang isinasabuhay. Paano tayo magsisimula? Una, kailangan nating lumikha ng sagradong espasyo. Hindi hinintay ni Jesus na matagpuan siya ng katahimikan. Siya ang gumawa ng paraan para dito. Iniwan niya ang mga tao. Umakyat siya sa mga bundok. Gumising siya ng maaga. Umurong siya. Sa Lucas Kabanata 6 talatang 12 Sinasabi, isang araw, umakyat si Jesus sa bundok upang manalangin at ginugol niya ang buong gabi sa pananalangin sa Diyos. Buong gabi sa katahimikan, sa panalangin, sa pakikipag-ugnayan. Kung si Jesus, ang anak ng Diyos, ay nangangailangang mapag-isa kasama ang Ama, gaano pa kaya tayo? Ngunit para sa atin, ang sagradong espasyo ay maaaring hindi bundok. Maaaring ito ay ang pagpatay ng telepono sa loob ng isang oras. Maaaring ito ay ang paggising ng 30 minuto ng mas maaga. Maaaring ito ay ang pananatili sa kotse pagkatapos ng trabaho, napatay ang makina, inaanyayahan ng Diyos sa katahimikan. Kailangang ipaglaban natin ang espasyong iyon. Pangalawa, kailangan nating hayaang magsalita ang katahimikan. Dito ito nagiging mahirap dahil sa katahimikan, ang mga bagay na ating iniiwasan ay lumilitaw. Ang ating mga takot, ang ating mga pagsisisi, ang ating mga insecurities, ang ating hindi nabibigkas na mga pagdududa. Yan ang dahilan kung bakit maraming tao ang umiiwas sa katahimikan. Ipinapakita nito ang ating mga inililibing. Ngunit dito nagsisimula ang kagalingan. Hindi iniiwasan ni Jesus ang hindi komportableng katahimikan. Inyakap niya ito. Sa halamanan ng Getsemani, siya'y naupo na may pasan na dalamhati at tumawag sa Ama. Sa kanyang katahimikan, hinarap niya ang sakit, ngunit hindi nag-iisa. Dinala niya ito sa Diyos. At iyan ang kaibahan. Ang katahimikan na kasama si Jesus ay hindi hungkag. Isa itong lugar ng kapahayagan, lugar kung saan tayo humihinto sa pagtakbo at nagsisimula sa pakikinig. Pangatlo, kailangan nating matutunang maghintay. Isa sa pinakamahirap sa katahimikan ay ang kabagalan nito. Gusto natin ng sagot, gusto natin ng direksyon, gusto nating magsalita ang Diyos ngayon. Ngunit sa katahimikan, madalas na bumubulong ang Diyos sa pamamagitan ng kasulatan, ng mga alaala, ng biglaang liwanag ng pagkaunawa. Hindi biglaan, kundi dahan-dahan, tulad ng liwanag ng umaga na unti-unting sumisilip sa abot-tanaw. Sinasabi sa Isaias Kabanata 30, talatang 15, sa pagsisisi at kapahingahan ay ang inyong kaligtasan, sa katahimikan at pagtitiwala ay ang inyong kalakasan. Katahimikan at pagtitiwala, iyan ay hindi mensahe ng mundo, kundi puso ng kaharian. Tinuturuan tayo ni Jesus na ang paghihintay sa katahimikan ay hindi nasasayang na oras. Isa itong sagradong oras. Dito muling nakasentro ang ating kaluluwa. Dito natin simulang marinig ang tinig na pinakamahalaga, hindi ang tinig ng kultura, hindi ang tinig ng takot, kundi ang tinig ng ating Ama.
Pang-apat, kailangan nating dalhin ang katahimikan sa loob ng ingay. Dito, nagiging malinaw ang pagbabago. Hindi nanatili si Jesus sa tuktok ng bundok magpakailanman. Siya ay bumaba. Bumalik siya sa mga tao, sa kaguluhan, sa mga kahilingan. Ngunit bumalik siyang iba, matatag, malinaw, puspos ng kapayapaan at kapangyarihan. At ganun din dapat tayo. Ang layunin ay hindi ang tumakas mula sa mundo, kundi ang mamuhay dito na may ibang espiritu, isang espiritong hinubog ng katahimikan. Kapag sinimulan mo ang araw mo sa katahimikan, dinadala mo ang kapayapaan sa gitna ng stress. Kapag nakikinig ka muna sa Diyos bago sa iba, dinadala mo ang kaliwanagan sa gitna ng kalituhan. Kapag bumabagal ka kasama si Jesus, gumagalaw ka sa mundo na may layunin, hindi basta reaksyon, at mapapansin ito ng mga tao sa paligid mo. Dahil ang tunay na katahimikan ay lumilikha ng presensya, ginagawa kang mas mulat, mas mahabagin, mas matiisin. Hinahayaan kang makinig kaysa magsalita, tumigil bago tumugon, pumili ng pag-ibig kaysa sa ingay. Sa isang mundong palaging tumatakbo, ikaw ay lalakad. Sa mundong sumisigaw, ikaw ay bubulong. Sa mundong nagmamadaling tumugon, ikaw ay magmumuni. Iyan ang kapangyarihan ng paglalakad sa katahimikan ni Jesus. Ngunit maging tapat tayo, hindi ito madali. Nangangailangan ito ng disiplina. Nangangailangan ito ng pagtitiwala. Nangangailangan ito ng pagbitiw sa kontrol. At diyan pumapasok ang pananampalataya. Sapagkat ang katahimikan ay hindi lang tungkol sa pakikinig sa Diyos, kundi sa pagtitiwala sa Kanya kahit tila tahimik siya. Ito ay paniniwala na siya'y nagsasalita kahit pakiramdam mo'y hindi, na siya'y kumikilos kahit hindi mo ito makita, na siya'y kasama mo kahit malalim ang katahimikan. At sa pagtitiwalang iyon, may nagbabago. Nagsisimula kang lumakad sa buhay hindi na may balisang lakas, kundi may sagradong kapayapaan. Hindi na may takot, kundi may matatag na pananampalataya. Hindi na may ingay, kundi may tahimik na tiwala na ang iyong buhay ay nasa mga kamay ng isa na nagsasalita sa pamamagitan ng bulong. Kaya narito ang paanyaya, magsimula sa maliit. Maglaan ng 5 minutong katahimikan bukas ng umaga. 5 minuto lamang, walang musika, walang telepono, ikaw at ang Diyos lang. Huminga, makinig, tumahimik, at hayaang maging ito ang simula mo.
Pagkatapos gawin mo ulit kinabukasan. At muli, panoorin mo kung anong mangyayari dahil ang katahimikan ay hindi lang isang gawain, isa itong landas. Landas na nagdadala sa iyo palabas ng kaguluhan at papasok sa kapayapaan. Palabas ng takot at papasok sa pananampalataya. Palabas ng pagsusumikap at papasok sa kapahingahan. At ito ang landas na nilakaran ni Jesus paulit-ulit. Lalakaran mo rin ba ito? Ang tahimik na pagpapala. Kung nakasabay ka sa akin hanggang dito, alam mo na, ito'y hindi lamang isang video, isa itong paanyaya. Paanyaya sa isang bagong paraan ng pamumuhay, isang mas tahimik na daan, isang mas malalim na daan, isang landas na hinubog ng katahimikan ni Jesus. Kaya ngayon, hayaan mong bigkasin ko ang isang pagpapala para sa iyo. Hindi lang mga salita, kundi isang panalangin na dala ng tahimik na hangin ng Espiritu ng Diyos. Naway matagpuan mo ang mga sagradong sandali sa gitna ng abalang araw mo. Naway magsimulang maghangad ang puso mo hindi ng ingay, kundi ng kapayapaan. Naway ang iyong pandinig ay makaayon sa bulong ng Diyos kahit sumisigaw ang mundo sa paligid mo para sa iyong atensyon. Naway maging isang santuwaryo ng kapayapaan ang iyong tahanan. Ang iyong mga iniisip ay maging isang hardin ng tahimik na pagtitiwala. At ang iyong kaluluwa ay maging isang pahingahan para sa presensya ng Panginoon. Naway lumakad ka gaya ni Jesus, hindi nagmamadali, hindi natitinag, malalim na nakaangkla sa tinig ng Ama. At kapag dumating ang mga bagyo, gaya ng palaging nangyayari, naway tumayo ka gaya ni Jesus sa bangka, kalmado sa gitna ng kaguluhan, dahil dala mo ang isang katahimikang hindi kayang galawin ng bagyo. Ang katahimikan ng pagkaalam na ikaw ay minamahal. Ang katahimikan ng pagkaalam na ikaw ay kabilang. Ang katahimikan ng isang kaluluwang nakarinig sa tinig ng Diyos at hindi na nangangailangan ng pag-aproba ng karamihan. At naway ang katahimikang iyon ay magsalita ng mas malakas kaysa sa sanlibong sermon sa mga tao sa paligid mo. Hayaan mong maging isang tahimik na rebolusyon ang iyong buhay, isang buhay na mabagal ang galaw, malalim ang pakikinig, at lubos ang pagmamahal. Kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong espiritu ngayon, nais kitang anyayahan na gawin ang isang bagay na simple ngunit makapangyarihan.
Mag-subscribe sa channel na ito. Hindi lang upang sundan ang nilalaman, kundi upang maglakad tayo ng magkakasama bilang isang komunidad ng mga mananampalatayang pinipili ang lalim kaysa sa abala, ang presensya kaysa sa palabas, at si Jesus higit sa lahat. Pangalawa, ibahagi ang video na ito sa isang taong nangangailangan nito. Maaaring hindi mo alam ang bigat na kanilang dinadala, ang ingay na kanilang kinakalunod, ang kapahingahang hinahanap ng kanilang kaluluwa, ngunit alam ng Diyos. At isang simpleng pagbabahagi ay maaaring maging simula ng kanilang tagumpay. Pangatlo, nais kong marinig ka. Aling bahagi ng mensaheng ito ang pinakamalalim na tumimo sa iyong puso ngayon? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Hindi lang para sa akin, kundi para sa iba rin na nagbabasa, naghahanap, at nananabik na malaman na hindi sila nag-iisa. Ang iyong mga salita ay maaring siya mismong lakas na desperately kailangan ng iba. Gawin nating isang espasyong salamin ng katahimikan ni Jesus ang lugar na ito, hindi hungkag, kundi puno ng katotohanan, kapayapaan at pagmamahal. At tandaan mo ito, kapag naging maingay ang mundo, kapag ang iyong puso ay nabibigatan, kapag hinahatak ka ng lahat ng bagay sa daang direksyon, bumalik ka sa katahimikan. Hindi lang kahit anong katahimikan, kundi ang sagradong katahimikan kung saan naghihintay sa iyo si Jesus. Naroon na siya. Sa katahimikan, tinatawag ka sa iyong pangalan. Sasagot ka ba?